For today's video ay umorder nga po ako ng apat na unan sa Shopee. Tingnan natin kung maganda dahil ako kasi nagbe-base ako sa feedback ng mga tao doon sa mga ino-order ko sa Shopee. Since madami akong nabasang positive comments, kaya umorder din po ako. Kasi marami kami dito sa bahay, kaya nagkukulang na yung aming unan. Kaya bumili ako ng apat para sa akin plus dalawa, so <laughs> anim na ang unan ko. Iba pa yung mga tungkal-tungkal ko, yung mga stuffed toys at mga maliliit na unan. Meron din unan ng aking tiyan na binili ko din dito sa Shopee. Kaya kahit hindi ako lumalabas, ay nauubos na ang pera ko sa kaka-shopping ko dito sa Shopee.
Ay, true.
Napakadami ko na talagang na-order dito sa Shopee na gamit namin dito sa bahay. Lalong-lalo na yung mga gamit ni baby, yung mga baby wipes, at saka yung mga sabon ng kanyang damit, softener ng kanyang damit. Pero yung sabon para sa kanya, hindi ako umorder dito sa Shopee dahil bumili ako doon sa Hong Kong. Ang binili kong sabon para sa kanya ay yung Aveeno Baby, yung lotion and moisturizer cream, yung facial cream, yung wash niya, and yung shampoo is from Aveeno lahat. And that's all for today. Thank you for watching. Bye-bye!